Magandang hapon po mga kalaki, maulan na hapon po. Ngayon po mga kalaki, umaambon na naman po mga kalaki. Siyempre 5 PM na po ngayon pong June 11 mga kalaki, sa mga kukuha ng mga lucky numbers dyan, sa mga hindi pa nakakataya at gustong tumaya po sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National, sa Jueteng at sa STL mga kalaki. Tutok na po rito at kunin nyo na po ang mga lucky numbers na babanggitin ko po ngayon. Pwede nyo po siya ilista para matandaan nyo po mga kalaki. At ang mga lucky numbers namin mga kalaki, hanggang 3 araw po, 3 days po natin bago po natin bitawan mga kalaki. Okay? At syempre po sa mga bago po dyan na mga nanonood sa amin, manood po kayong mabuti para masundan nyo po ang aming mga lucky numbers araw-araw. Kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers namin, eto na po mga kalaki, ibibigay ko na po sa inyo. Ang mga lucky numbers po natin na ibibigay ngayon ay, ano po, tatlo pong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit, at dalawang 6 digit lucky numbers mga kalaki. At 3 days po, good for 3 days po natin ito tatayaan bago po natin bitawan. Okay? At ito na po mga kalaki, sabay-sabay po tayo na kunin ng mga lucky numbers ngayon pong alas 5 ng hapon. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki. At syempre ngayon po mga kalaki na June 11, abay ang maganda po natin mga tatayaan ngayon sa mga hindi pa po nakakataya kanina umaga, abay ito po ang magagandang tips at mga numero. Ang unang 2-digit lucky numbers mo ay number. Pwede po mga lucky numbers namin na kahit saan po ito mga kalaki. Pag nagustuhan mo, kunin mo lang, tayaan mo sa loob po ng 3 days. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 4 at number 16. Ang pangalawa po ay 14, 31. At ang pangatlo po, number 8 at number 15. Ayan po mga kalaki ang ating 2-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang ating 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 9, number 5 at number 5. Yan po yung una. At syempre po, yung pangalawa po, number 2, number 1 at number 9. At ang pangatlo po mga kalaki ay number 6, number 7 at number 2. Ayan po mga kalaki ang 2-digit at 3-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 1, 2, 0, 4. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number 8, 3, 3, 6. At syempre po mga kalaki, ito na po ang pinakalas, ang pangatlong 3-digit lucky numbers, number 1598. Ayan po mga kalaki, ang 2-digit, 3-digit at 4-digit. Pwede niyo po yan i-rumble sa mga suki nyong outlet. At para mabaliktad man po ang numero, kung sakasakali, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, tutok na po rito bago ko po ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers sa mga masusugid nating mga lucky followers. Dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin dahil nagkalat po ang mga fake account ngayon na ginagaya kami. Ingat-ingat po kayo mga kalaki. Madali lang naman kaming i-follow. Hanapin niyo po sa Facebook, Red Parunquin. Tapos ayan, pindutin niyo po yung people sa taas. Pagkatapos nun, i-search niyo po ang followers namin na dapat may makikita kayong 400,000 followers sa Red Parunquin sa Facebook. Ha? Ako po yun. At may second account po tayo, Red Parunquin din, na may 51,000 followers naman na naka-yellow t-shirt ako. Ako rin po yun. At Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook, sa YouTube at sa TikTok. Yan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,800 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo dyan na humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay nagko-comment, nagsishare ng mga video namin, nag-heart, automatic po at naka-follow ha, basta naka-follow, automatic may lucky numbers ka ng libre agad-agad sa messenger mo at i-check mo mga kalaki, baka napadala na kita. Yung iba kasi hindi chine-check eh, pero yung iba naman na-check na nila at nagte-thank you po mga kalaki. At syempre po tandaan niyo po yan po yung mga lucky numbers namin, libre po yan, wala yung bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob po ng 3 months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National Jueteng mga kalaki, STL. Ako po magbibigay niyan pag sumali ka sa private consultation namin. Ito po ay walang pilitan sa mga may gusto lamang pong subukan ng private consultation dahil malay mo naman pag na-code ko ang birth month at birth year mo, ikaw pala ang susunod naming winner at ikaw pa ang masusunod naming maging milyonaryo mga kalaki. Okay? Kaya tutok na po mga kalaki. Message na po kayo sa messenger ko sa mga interesado po na mga sumali dyan sa private consultation na bibigyan kita ng 2-digit, 3-digit, 4-digit, 6-digit. Good for 3 months po ang membership mga kalaki. At syempre po, ang mga magpapamember po, make sure po na makakausap niyo muna ako sa messenger. Mag-message kayo para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. At syempre po, malay mo naman dito kaswertein kami pala magdadala ng swerte sa iyo sa mga lucky numbers mo. Kaya pa-member ka na mga kalaki, subukan mo na ang private consultation. Okay? At yan po ating mga dapat nyong i-follow na account. At syempre po mga kalaki, ituloy na po natin ang ating pamimigay ng mga lucky numbers. Ito na po ang 5-digit lucky numbers. Uy, sa mga sasali po pala, bibigyan ko kayo ng discount ngayon. Okay? Makakatanggap po kayo ng discounts pag sumali ka sa private consultation, magpa-member para member ka ng 3 months ng June, July at August. Okay? Ito na po ang 5-digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Kunin mo na. Number 31, number 36, number 23, number 27, at number 8. Ito pa po ang pangalawa, number 35, number 12, number 15, number 24 at number 29. Ayan po mga kalaki. At syempre po, bago natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit po namin pwede po rito 642, 645, 649, 655 at 658 6-digit lucky numbers. Kaya kung ready ka na, kunin ang mga lucky numbers natin ngayong alas 5 ng hapon, ito na po ang ating 6-digit lucky numbers na una, number 36, number 28, number 22, number 17, number 40, at number 42. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number 29, number 38, number 20, number 16, number 4, at number 11. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin ngayong alas 5 ng hapon. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at ingat-ingat mga kalaki ha. Medyo umaambon. Nako po, ingat-ingat kayo. Mahal po magkasakit ngayon mga kalaki. At syempre po, sa mga masusugid nating mga followers na nakasubaybay at sa mga magpapa-shoutout po, eto na po ang mga magpapa-shoutout mga kalaki. Okay. At syempre po, ito ang paborito ng lahat. Yung mga nagpapa-shoutout na ito mga kalaki, binibigyan ko ito ng mga libreng lucky numbers sa baka hindi nyo po alam. Kaya magpa-shoutout ka na, message ka na sa akin. Pag napansin ko yan, may shoutout ka na, may lucky numbers ka pa. Ito po kila Kuya Jimmy Alejandro. Jimmy Alejandro po ng Novaliches, Quezon City. Wow. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa panonood sa pamilya Alejandro dyan. Sila po ay tumataya ng STL or jueteng po. Hello po. Shoutout po sa inyo. At syempre po sa mga, uy, hello Sir Reds. Kami po ay mga garbage collector po dito po sa May Tandang Sora, Quezon City din yan. Hello po mga kalaki. Maraming salamat po. Saludo ako sa inyo. Naalala ko tuloy kumukuha ng basura dito sa amin na nakilala ko. Sir, napapanood po kita. Ika, pwede naman po lucky numbers. Binigyan ko siya. Hindi ko alam kung tumama siya kasi hindi pa nagchat-chat eh. Nawa tumama siya. Okay? Good luck mga kalaki. Alagaan niyo mga lucky numbers natin. Mananalo tayo. Claim it. Good luck.